Hello guys, ah, nandito ako sa bundok ngayon, doon sa pinakawalan ko na isda. So, hindi ko na talaga naasikaso to. Kasi na, yun, naging medyo busy talaga tayo. Tapos natuyo na. Natuyo na oh. Then, ah, may nahuli sila dito na hito. Anim na piraso ata. Then, tinira sa akin yung isa. Yung isang nahuli nila, tinira sa akin. So, sabi ko katayin na rin nila. Ngayon, papakita ko sa inyo kung <laughs> gaano kalalaki yung mga nahuli nila. Yung isang natir, tinira na lang sa akin. Pakita ko sa inyo. So, twenty-two yung pinakawalan ko dyan. Anim lang nakuha nila. Kasi nung umulan daw ng malakas, um, nagkabaha daw dyan. Nagka, ano, umagos yung tubig pababa. So, sumabay siguro yung iba dun sa agos. So, pakita ko sa inyo yung pakita ko sa inyo na. Hmm.
Exotic po tani.
Ay, madilim. Lagyan natin ilaw.
Ano, inihaw?
Malinaw yan, yung tubig.
Ayan, <laughs> ganyan kalaki na ano. Nakuha nila, ang laki.
Pag ganyan malalang sa ganyan, masarap na luto. Wala ang ganda.
Ganyan siya kalaki. Yung ulo kasi laki ng ano, kamay ko.
Uy, ang laki. Hmm, ang laki.
Ang haba niya.
<laughs> Laki niyan.
May isda maliit.
Pinakain nga ni Phil, kinuha doon sa sapa, makain daw niya.
Kakainin niya yan. Yan.
<laughs>
Hindi siya makaunat, hindi siya makaunat sa drum.
Nagwawala nga.
Ang laki pala pag ini.
Lalo nung unang lagay namin dyan, napakaingay nung gabi. Kalampag ng
Oo nga.
Oh.
kalampag, nag-ano siya, nagbabargas.
Hindi pa sanay.
Kat katayin niyo na, Kendi.
Gustong lumabas.
Parang janitor fish.
Para kasi pag na, namayat pa yan, wala, papayat yan.
Ang laki ano? Oo, oh, tsaka manghihina pati ano, walang pagkain na yan.
Hmm, wala kayong makakain na dyan pag namayat.
Walang pagkain.
Katayin nyo na.
Ano pagkain naman, isda.
So guys, yan yung pinakawalan, isa sa
Nabawasan na. Yung
Hindi niya, hindi kayo
mga pinakawalan natin,
isda ba?
nagbebenta ng ganyan.
tin tinira sa akin.
Ibenta niyo dun sa inyo.
Hmm.
Hindi, bala ko sana, ano, yung ibebenta ko sana yan.
Bebenta.
Eh kaso hindi ko naman naasikaso.
Oo nga, baka may bumili. Sa inyo, sa baba ba may bumili niya, ibenta niyo.
Huwag na, katayin nyo na, Ate Angie.
Nakapagluto na kami kasi dito.
So ayun guys, yan yung ano, pero may mga hito pa ako sa bahay. Nasa thirty pieces pa tayo, no, twenty plus.
Marami din ano.